Mga idol, good morning, good morning, good morning! At dito na naman yung mga dalawang kasama ko, si Waray at saka si Lakay. Eh, pupunta sana kami dun sa mga super sucker na yan, oh. Yung sumisipsip ng oil. Eh, kaso lang, may gwardiya, Brad. Kaya patuloy na lang kami papunta ng bakalan nito. Titingnan namin kung makakautang kami, mga Brad. Pero punta tayo rito, Brad.
Paano pala yung dalawang daan natin?
Ang dalawang daan daw natin, mga Brad, mamaya pa pagdating ng driver yung naghatid sa atin sa medical.
Sa baka, baka sa sahod, sa sahod na lang natin yun.
Wag, wag mong isasabi, putang ina. Kailangan yun, Brad. Kailangan yun. Eh, kasi sila kay...
Kasi ah, may one five siya.
Oh, kasi sila kay Brad. Ikaw naman, may one five.
Hoy, pautangan mo na lang kami.
Mag one five ka pala, hindi mo naman kami nililibre.
Para magkaroon tayo ng ano,
Pambira ka naman, naglibre ka pa, mani pa talaga. <laughs>
mga mga mga
Ah, hindi. Pautangin mo na lang kami kahit
Oh, uh, ito mga idol, idol,
tayo.
isang daan.
idol, ha, mga idol at saka mga
Ha? Pautang, kahit isang daan.
ah, mga katropa namin diyan. Hihintayin namin kayo rito. Ang ganda ng accommodation, Brad. Walang kakupas-kupas yung accommodation dito. Kung ano yung accommodation nyo dati, hindi, walang katapat rito, Brad.
Yung ano yung binigay sa akin ng kapitbahay ko yung dalawang daan.
Walang katapat. Alam mo ba dito, five star hotel yung accommodation, Brad. Sa ilalim may swimming pool na.
Dalawang daan na ibigay mo na lang.
Brad, hindi maniniwala itong mga kasama natin, may swimming pool, di ba?
Meron.
Ang laki ng swimming pool, Brad. Bawat kanto may swimming pool.
Oo, accommodation.
Wala kayong masasabi. Punta kayo rito. Oh. Eh, wala pa nga kaming trabaho, may sahod na eh.
O, yan, mga bagong dating na naman, oh.
Problema nga kung sa ano.
<laughs> Ang problema nga kung saan kami kukuha, saan kami mangungutang <laughs> ngayon, Brad, pambira. <laughs> Okay, okay mga idol. Sige. Kikita na rin tayo dito. Sige, salamat sa inyo.